What's up guys? So another day, another vlog. So ako ngayon, wala akong pasok. So ang gagawin ko ngayon is i-vlog ko yung kung anong dapat kong gawin dito sa loob ng bahay kasi ang gulo na ng bahay guys. So kailangan kong mag-ayos, mag-arrange ng mga gamit at kung ano pa. So tara!
Ayan, pagkagising ko kasi sa umaga, nagsalang na agad ako ng labahin namin. So ayan, magsasampay ako at ang aking alaga, ayan, nakatingin, nakabantay rin. Okay, sana kung tinulungan ako niyan eh. <laughs> Kaso nagpapasaway lang yan sa akin. <laughs> So ayan siya. So tapos na, ayan. <laughs> Ang kulit, okay, sana kung tinulungan ako.
At ito pa, tingnan nyo naman, ang gulo-gulo guys. Ito, magliligpit pa ako at ang dami kong hugasan. My God, ito, ito mag-change ako, may tupiin pa ako guys. Ang gulo talaga. So magandang araw ngayon. Tingnan nyo. Hello mga flowers. Ayan. Tingnan nyo, mainit na ngayon at may araw. Hindi siya mainit ha, may araw lang ayan. So yan tayo. Ang dami kong ayusin guys dito sa bahay. So dahil sobrang busy ko talaga. Tingnan nyo naman hugasan ko guys. Oh my God. So ako'y nabubuang na. <laughs> Ang dami kong aayusin. At ayan ang aking alaga na si Tufi. So ayan, nagsampay na ako at may laman pa yung loob ng washing machine. So tara, kung anong uunahin kong gawin ay mag huhugas ng
So ayun na nga, inuna ko yung paghugas ng aking mga hugasan dahil ang dami talaga kahapon pa yan. Kasi pagka-uwi ko galing sa trabaho, ang inuna ko muna ang magluto ng dinner namin. So ayun, kaya ganyan siya kadami dahil hindi ko na rin hinugasan ang aking pinaggamit sa pagluluto. Hanggang sa kinainan namin, hindi ko na rin hinugasan dahil sa sobrang pagod ko na talaga. Pagod na yung lupang katawan ko. <laughs> Kailangan ko rin mag-rest. So ayun na nga, dahil rest day ko naman ngayon. So naisip ko kinabukasan ko na lang siya hugasan dahil wala naman akong pasok. So doon na lang ako magbigay ng time sa paghuhugas nitong kadami-dami. So dahil ganyan talaga guys, araw-araw siya. Araw-araw ganyan yung ano ko kasi wala na talaga akong time. Gusto kong matulog, gusto ko rin magpahinga. Diba? Kasi sobrang pagod na. Pagkagaling kasi sa work, parang gusto kong matulog ba? Pero siyempre kailangan naman natin kumain ano, at pagod. So ayan na nga, minsan hindi rin kami nagluluto. Nag-order na lang kami ng pagkain or yung boyfriend ko bumibili na lang siya ng dinner namin. So ayun, kaya minsan ayan, marami talaga akong hugasan. <laughs> Dahil tamad ako maghugas. <laughs> So ayan, nilinis ko na rin yung stove dyan dahil hindi rin ako naglinis nung pagkatapos kong magluto. So ayan, ang sinunod ko na nga guys, ang pagliligpit ng bed at pagpapalit ng bedsheet at pillow. Ayan, pinalitan ko na yan siya lahat. Tapos after nyan, binakyum ko na siya. <laughs> <laughs> Hindi ko alam kung tama ba yung pag-vacuum ko kasi dapat talaga tanggalin ko yung, yung parang hose na lang yung ano niya. Kaso hindi ko alam kung paano tanggalin yun. <laughs> Yung boyfriend ko lang may alam nun. So, ayan na nga. Ayan, vacuum lang, Jai. Kasi time mo yan, Jai, para makapaglinis dahil marami siyang buhok ng aming alaga. So, ayan. Sige lang, Jai. Continue lang, Jai, sa iyong paggawa. <laughs> Paglinis. Ayan. Sige lang, sige lang. <laughs> Tabi kayo dyan dahil maglilinis si Inzai. <laughs> At yun na nga, guys, nag-change ako niyan. Tapos yung alaga ko naman, Diyos ko po, nagpasurang-surang pod, oy. So, ayan na nga. Ayan, sige lang, sige lang, maglinis ka lang. Habang nagpapalit ko ng bedsheet niyan, si Tofi naman panay ano, panay laro. Parang ina, iniisip niya, nakipaglaro ako sa kanya. <laughs> So, ayan na, patapos na tayo dyan. Nilagyan ko na siya ng cover. Ayan. So, lagay na naman tayo sa labahan. Labahan na naman. Tingnan nyo, nagbakyaw ako pero si Tofi na nagpasaway-saway. Padaan-daan. Ayan, tingnan niyo yung mga ano niya. Pero hindi na niya yung ginagamit, guys, yung, yung laruan niya. Ayan. Kasi nga medyo lumalaki na si Tofi. Seven months and a half na siya. So, big boy na siya. Hindi na siya pwede niyan. So, ayun. Kailangan kong ano, pagkatapos niyan talaga guys, nag-vacuum na rin ako sa kusina niyan, pati sa toilet, nag-vacuum na rin. Binacuum ko na lahat. Ayan. So, ikot-ikot na lang tayo. <laughs> So, ayun. So, ayan, sinunod ko naman ang pag mamap niyan guys. Ayan. Kasi, eh, tingnan niyo naman ang alaga ko. Pasurang-surang talaga siya ay. Kaloka, ayan. Tumabi ka dyan, Tofi, dahil ako'y magmamap. Nagmamadali tayo dahil ang time natin ay ubos na. Ano ka ba? Ayan, parang gusto niya rin. Tuwing map ko, guys, ayan, kung saan-saan din siya sumusunod. Nakakaloka. At nagmap na rin ako dyan sa kusina. So, ayun, patapos na tayo.
So, ayun na nga guys, natapos na ako sa paghugas ng plato, paglinis, pagmap, pag-vacuum, at pag-change ng bedsheet. So, ngayon guys, wala na akong time para ligpitin ang mga damit na dapat ko i-arrange dapat ngayong araw na to dahil free time ko. Pero ubos na yung oras ko dahil pagod na naman lupang katawan ko at mamaya mag-market din ako. So ngayon, hanggang doon na lang muna kasi next day ko na lang yan gagawin pag may time ako. So ayun, thank you for watching. God bless you all. Bye!